Hmm. Ah. December one po, ayan, reunion ng mga Pasko uli. Ayan, may bahay na may pinuno, ayan, yung pinakapinuno. Ayan. Ayan. Oh. Mga namimi, nag-ano ng ano. Hmm. Nak, da, dinala mo pa yung camera ko, ano pala, lobat. Ayan. Ayan, mga pinuno. Ayan.
Ano ba yan? Mga Naka ano ka ba?
Hindi pa. Oh, may, hindi.
Naka-live?
Hindi pa ako naka-live. Oy, nag-bless ka muna ba doon sa mga ano? Ayan. Bless ka muna doon. Ayan, lahat yan. Pa, ano, ano, ikutan nyo lahat. Ay, nag-bless na ba kayo doon?
Ang laki naman.
Eh, lobat.
Oh, kasalanan ko.
Hindi mo naman ninom.
Ako, ako pa.
Ayun, kanin, oh. Dito.
Diet ako.
Hmm. Ayan. Yung mga natitirang pinuno ng ano. Mga natitirang pinuno ng Pasko, ayan. Kasi ito yung tsaka si tatay. Idadalawang lalaki na lang yung pinuno. Teka. Sa ano pa lang? Hindi pa. Hmm. Bakit? Ayan. Mga natitirang pinuno. Ayan. Sige po. Hmm.
Yan mo sa Pascua clan.
Wala, wala nang nag-aano doon sa ano eh. Sa group eh. Walang nag-a-update sa group eh. Hmm.
Nasa palaisdaan. Pumunta nga naman dito kahit mahirap bilahin ng motor. Makapunta lang, ikaw eh. Kadarating, kadarating lang eh, uuwi na. Paano masusulit yung arkila nyo sa pampa? Ano oras ba? Alas, alas diyes na eh.
Hindi kami ikaw doon sa
Kasama, magkakasama kami.
Ano, nakabidyo, huwag kang gumagano. Nakabidyo ko na nga para. Ay, nakabidyo ka ano? Huwag ka nagagalit.
Jump shot daw, tsaka sa baba. Ano mo nila? Para mo nung may mantika. Hindi, hindi ano lang yung mantika lang. Para makano agad yung bula.
Pero, pero saan, ang linaw mo rito. O, di mo. Ah, ang linaw. Putang, ina.
Wala ng ulo!
Gwapo. Nakaharap ka ba? Nakaharap? Ay, nakabidyo, di mo.
Naka-live, naka-live. Oo nga, naka-live. Naka-live nga po.
Nakabidyo lang.
Gwapo ba, gwapo? Gwapo?
Oh, wow. Kaka, kahit isa.
Ayan po nag-iisa.
Ah, sumo, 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 sumo.
Eh, eh, ayan po yung nag-iisa.
Kaya pitbull.
Ayan o. Ayan po yung nag-iisa. Nag-iisa pong endanger na eh.
Kaisa-isa yan.
Endanger.
Ito, anemic.
Ano yun?
Kahit na anong mangyari, hindi pwedeng ipagpalit. Kahit hindi pa ano, kahit na anong mangyari, hindi pwedeng pagpalit. Kahit ng bola ka pa, puta mo.
Hindi nga pwede pa ulit. Danger pwedeng.
Kahit na ganyan yan, eh, puta. Itatanggap mo sa singko putas, balik ka sa'yo. Mga singko putas na nga, ayaw tatanggapin.
Ito, Gis naman.
Ate!
Oh. Ayan, ayan, nagbibideo.
Ayan po, balik po ulit tayo dyan sa, balik tanaw po ulit tayo dyan sa, sa nakapink.
Ba, ano, akala ko yan natin ito si Pang Hoben.
<laughs> Eh, vlogger! Balik tanaw po ulit tayo sa nakapink. <laughs>
Akala ko si Pang Hoben.
Kainsan.
Mga idol, welcome to my vlog.
Mga idol. Mga... Ah, ito po.
Ay, nagsabay na kami ha. Baka magalit ka pa.
Ayan na, si Pang Hoben, ayan, nagbibideo na.
Ah, yan ah.
Oh, jump shop daw, jump shop.
Diyan ka ba, ano?
Alam yan, alam pa pala, alam pa.